Hoy! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan, mga idol, oh, si LORMYJIMZ Vlog, mga idol, oh. Ayan. Ayan, mga idol. Hindi siya makahawak ng kamera, mga idol, kasi naligo siya. Ayan. Ito yung ano, mga idol, tulay. Ayan, oh. Dito kami sa ilalim ng tulay. Daming cottage ngayon na ano. Bakante. Ay. Wala-wala yung kamera namin, mga idol.
Sino yung isa?
Yung ano, yung channel niya, mga idol.
Ay, grabe, init na. Ayan, mga idol, ayan na yung tulay ng Bitbit River. Dito lang kami banda. Hindi pa rin maraming tao.
Huwag mong itutok, ay, huwag mong iharap sa araw, be. Maano yan? Silaw.
Ako din eh, silaw.
Oh, silaw. Kasilawan ka sa ulo ko.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan, mga idol.
Ayan. Kasilawan siya sa ulo.
Jims TV po.
Ayan si James TV mga idol. Medyo marami-rami na yung kanyang naiangat na mga bato.
Yun.
Ayan mga idol, siya lahat nag-angat niyan.
<laughs>
Yan. Yan, siya naglagay niya, siya nag-ano niyan. Oh, kanina pa yan dito.
Kanina nga alas 4 mga idol.
Magaling kang kupal ka.
Hindi lang ako nakagawa ng video kasi ano, naduling yung kamera ko.
Yeah.
Saka mahirap kasi dito mga idol, walang signal. Walang signal dito mga idol. Yung kalbo ko lang na mga idol. Kalbo ko lang ang may signal.
Sige nga, subukan mo.
Nangamoy inihaw ah. Saan yun?
Oo nga.
Manghihingi ako. Shoutout sa nag-iihaw. Baka naman dyan, andito lang kami. Eh.
Ayun! Malalim na.
What's up?
Malalim na.
Ayan mga idol. Pag ordinary day pala, walang masyadong tao dito mga idol. Pero pag Sabado at Linggo, dami. Lalo na pag Linggo. Ah. Ayan mga idol. Anong masasabi mo, James TV Kalbo?
Pagpunta namin dito kanina mga idol, pagpunta namin dito, wala akong magustuhan na liguan.
Nalunod ako.
Kaya ito, hinarangan ko ng mga bato. Kasi dito gusto ko yung malakas ang agos. Kaya ang ginawaan ko ng ginawaan ko ng kanal para makaligo ako ng maayos. Yan mga idol. Maraming salamat sa pagpanood mo sa aming video. Si LORMYJIMZ Vlog mga idol.
Ayan mga idol, huwag niyong kakalimutan. Kung nagustuhan niyo ang aking munting video, like and share na lang mga idol. Iwan lang ng bakas para mabalikan.
Ayan mga idol. Kung may mga channel kayo idol, kung may mga channel kayo, comment lang kayo sa mga pinanood yung video para magkaroon kayo ng banana. Kasi dikitan lang tayo at tulungan lang tayo mga idol.
Ayan mga idol. Pag may time, punta tayo dito. PM nyo lang ako. Ayan mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Like and share na lang please. Bye. Idol. Ayan, gutom na si LORMYJIMZ. Saka si James TV. Baon namin. <laughs> Ayan. Gutom na kami.
Ayan mga idol, oh. <laughs> Ayan.
Ganito lang yan ah. Isang yung tinapay. Tapos, taktak. <laughs>
Kanina, mga idol, dito lang kami naligo, oh.
Yan.
Kasi kanina pagdating namin dito, ano, hindi maganda yung pwesto, kaya dito lang kami. Nag-pile ako ng bato.
Ang init ng tubig. Ang init.
Maganda dito mag night swimming, mga idol, mainit yung tubig. Ayan na, oh.
Mga idol. Mga idol. Narinig niyo ba yung kumakanta? Nag-aamon ng away.
Ayan. Pag ibang araw kasi, mga idol, konti lang ang tao. Ayan, oh. Ayan.
Ang layo, baba mo konti. Yan, kitang-kita ako. Yan mga idol, kain tayo tinapay na may sardinas.
552 na yan, mga idol, oh. Oh. Yan. Kaya pasyal kayo dito, mga idol. Hi. Idol, ay, Boss Boko. Shout out ko. Shout out. James Boy TV. Totoy J. At
Ito yung baon namin.
Kamasa. Masakada. Idol. Ito, kasama kami ni Mrs. LORMYJIMZ Vlog. Siyempre nyo, huwag nyo kalimutan, James TV PH, mga idol.